Guys, hello, welcome sa ating video. So, ngayon ay i-share ko lang sa inyo tungkol natin. Kung kailan magpapalit ng slider piece. Kung napapansin nyo sa motor nyo na medyo maingay na, parang may kumakalansing sa may bandang harapan ng CVT nyo, malamang ito na yun. Ayan o. Ito yung mga slider piece natin. Kasi dapat pag bago to, pag maganda pa, hindi siya nagalaw-galaw masyado. Para siyang nakalak. Pero pagka palitin na siya, ganito siya oh. Tingnan nyo. Galawin nyo lang ng konti yan. Ayan oh. Lalaglag na. Ayan. Oh, diba? Lalaglag na siya. Ibig sabihin, gumagalaw-galaw na siya. Ayan oh. Mapapansin nyo. Diba? Ibig sabihin yan, pag ganyan guys yung inyong slider piece, kailangan nyo na siyang palitan. Kasi ito, maalog-alog na to. So, iingay talaga yung sa harapan ng CVT nyo. Mapapansin nyo din yan. So, yan, kahit anong side ang ilagay natin dyan, ganun pa rin. Ayan o. Diba? Madali siyang malaglag. So, ito ay hindi naman tayo masyado professional, no? Natututo lang tayo sa mga napapanood natin at siyempre, na-apply natin at oo nga, no? Diba? Ganun lang. Ayan, no? Gumagalaw na pag nilagay mo to doon sa may pulley. Ayan. Naalog-alog yan. Ayan, natin na. Ayan. Naalog-alog siya dito. So, isa yan sa nag-iingay. At syempre, gumagalaw-galaw yan. So, yan. Kailangan natin siya palitan pagka umabot na sa ganyang punto. Palitan natin. Ayan, tingnan nyo, meron tayong bago dito ipapalit. Iba yan. Pag ginanyan nyo, malalaglag na siya. Ayan. Ayan. Laglag. So, ito, bumili tayong bago. Siyempre, tatlo yan. Hindi nyo pwedeng palitan lang ng isa. Pag nagpalit kayo ng isa, siyempre, tatlo na set. Ayan. So, try natin, ha. Ayan, o, matigas. Matigas siya. Yan. Ayan, tingnan nyo. <laughs> Kahit pitik-pitikin mong ganyan, hindi siya nagalaw. Matigas. So, lagyan natin ng tatlo. Isa, dalawa. Ayan o, matigas siya guys. So, pag ganito na yung slider piece nyo, kailangan nyo ng palitan.
Yan o. Yan. Ayan. Diba? Pag nilagay nyo yan dito, ayan o. Less yung ingay niya. So, hindi siya magiging maingay na sa inyong CVT mamaya. So, ayun lang guys. Kapag gagawa kayo, syempre, kung gusto nyong better na performance, eh, syempre, mag-stock lang kayo kagaya ko. Stock lang din yan, oh. So, ayan. Ayun guys. Magpalit kayo ng slider piece pag nagalaw-galaw na siya. Madali na matanggal. Mag-iingay na kasi yun. Pag may naririnig kayong ingay sa bandang harapan at parang wala namang iba, ito na yun. <laughs> So, maraming salamat sa panonood. Watch out for more videos. Siyempre, pasubscribe na rin at palike ng ating video na to. At pa-comment kung anong gusto nyong malaman pa sa ating pagdi-DIY na to. So, ituturo natin lahat dito yung ating mga nalalaman. Share lang. So, kung meron dyan mas nakakaalam na mas magandang technique o di kaya ano sa pagpapalit nito, eh, share nyo lang guys. Thank you. Thank you. So, wala na yung ingay niya. Yan. Thank you. Maraming salamat sa inyong panonood. Let's go, let's go, let's go.